Saan nga pupunta itong Tres Marias? Oh, nanggagabi sila. Itong Tres Marias, nanggagabi sila. Saan ba pupunta? May mga dala-dala silang <laughs> gamit. Ayan. Pupunta po sila kay Inay. May swimming pool po doon na <clears throat> nilagyan ng tubig. Magsiswimming daw sila kay Inay. May swimming pool na pala sila doon.
Mangangas-ngas ka kakain. Lahat naman eh, Hanel. Bigyan mo nga yan ng Indian mango. Ay, ina ko. Isang ano lang. Isang dilat mo, nawala na agad. 2 kilo, wala na. Nagtago ako ng isang ganong piraso. Ano na sa may kutsilyuhan, nawala. Aba.
Hindi pa.
First time maligo.
Naglagay ng ganyan swimming pool pero hindi naligo.
Ano yun? Hindi ba mababasa yun?
Hindi nga binasag. Hindi pa nga ikako ikinukuha.
Ano kaya?
Hindi na pa yung ngayon dumating.
Padala yan sa Davao.
Dadalhin pa sa Davao yan. Dami dito bibigyan.
Sabi ni TJ, tambak na doon. Hirap na sila. Kaya tambak na doon. Kaya Ninita lang eh, kulang.
Wag mo yan yung paa mo.
Ninita, kain ka na rin suwa, may sili. Bigyan ko to ng sili.
Ikaw, mabasa tayo dito.
Mapait.
Ay, yung kay Kibulan na lang kayo ng taila.
Naalala ko nung nagliguan tayo doon sa ano, kay Maluang. Sino ba yung pinupukpok yung bakla na taga Malabon? Tapos sinahampas. Grabe, ano? Pinukpok talaga nung ano na.
Kaya.
Huwag ka nang ano! Hindi, nagaganyan siya. Hindi siya marunong. Kasi ang hirap na natutuwad na.
Sarap lumubog yung katulad ng ano.
May mataman pala yan, oh.
Five.
Mataman.
Lalo na si Lolita, mataman niya.
Hoy, huwag kang sumandal dyan. Bumigay yan, kala ko swimming pool yan, totoo.
Ay, dito pwede.
Doon kayo dalawa, doon kayo dalawa.
Maganda kasi mag-swimming nga eh.
Papagalang kayo dito.
Yung sa mainit na tubig.
<laughs> Yung paano?
Mini-misyo. Mini-misyo.
Hello, madlang people, mabuhay.
Mini-misyo. Mini-misyo.
Hello, madlang people, mabuhay.
Tatawa si Lola. Oh. Tatawa si Lola. Mini miss you.
Donut. Donut yan mo.
Maliit yung swimming pool na yan.
Wala nga yan lang. Pinakita ko kasi yung ano, yung donut tapos yan ng malaking tao tapos donut. Sabi ko donut.
Ayun, nakapos na. Swipe ka na.
Sindihan nyo. Sindihan nyo yan. Hindi ba pinagsindihan ko?
Hanggang ano lang tayo, hanggang 24 lang tayo.
Anong planeta kang galing?
Galing sa Mars.
Galing sa Mars.
Giniginaw sa Ninita.
Ginawa niya batang
Siguro si Ninita hindi naliligo, ano?
Nakaganito na eh.
Giniginaw yan.
Naliligo ka ba, Ninita?
Hayaan mo na, hayaan mo ng ganun.
Ano?
Bon.
Pili ka.
Nang?
Sa akal dyan!
Sarado na, uncle dyan. Sarado.
25-7 eh.
25-7 nga. 25-7 daw yun.
Sarado na. Alam ko sarado na ngayon. Maaga nagsasara ngayon yun. Ano lang yun eh.
Ayun si Bon.
Ano lang yun? 12-7 lang ngayon yun.
Hayaan mo na, madulas na. Nakatukod naman.
12-7.
Saan?
Hindi, napipersa lang. Umikot.
Sabi ko na nga eh. Huwag yung sipain.
Sipain.
Ano yun?
Huwag daw sipain.
Pati yung isa pala, nakatumba na rin.
Tatay!
Ano nga?
Yun nga, yung ano nga!
Yun nga, yung ano nga. Ano nga?
Ano nga, di man akong ano nga. Oo nga.
Oo, ganun. Pareho.
Ganun daw nga eh.
Mamaya tanongin na yung tatay ko. Ano nga daw yun? Oo nga.
Baka magbila ka ng baka doon.
Ano nga yun, sir?
Oo nga.
Wow!
Ano mo tayo?
Sarap ito.
Tapos picture naman daw yun.
Ito ngayon na ito masarap.
Basta, ayun yung cellphone, nasaan ko?
Ano kayo kay gamit mo?
Tawag mo na.
Oo, okay na. Hindi na pala yun.
Pinakailan ka?
Madami pala kayo.
Ay, 7! 10 ako, 7!
Hindi pala yung papa, no?
Okay na to. Gusto ko na yun.
Ayan, ginabi na po sila paliligo. Ayan, ginabi na po sila.
Sana si Tito.
Ginabi na sa paliligo si Miley.
Dito ka matulog siya?
Ayan. Ano? Masaya ba kayo? Nakapaligo kayo?
Oh, si Ninita, antok na oh.
Oh.
Tulog na si Ninita.
At least nakapag-swimming na kayo. Hindi na tayo magsiswimming.
Oo.
Huh?
Ayan, lagyan mo ng tubig doon kapag swimming galing.
Yan po at bago lang po kami uuwi dahil ginabi na itong Tres Marias. At least nakapaligo na sila. At giniginaw na po si Ninita. Giniginaw ka na, Ninita? Ayan, gininaw siya. At least nakapag... Kaya nga lang dyan, di kayo nakakalangoy, ano? Sa susunod, doon tayo pupunta sa nakakalangoy kayo. Mas maganda pupunta doon sa nakakalangoy, ano? Ako, tsaka ako, hindi ako, hindi rin ako kasama sa paliligo. Gusto ko naliligo rin ako. Oh, ayan. Ayan, at hanggang dito na lang po. At maraming salamat po ulit sa inyong walang sawa ninyong pagsubaybay sa Tres Marias.